Muling ipinagpatuloy ng hari ang panunungkol. Kahari ay mahinahot, ang lahat na'y umaayon. Buhat nang siya'y gumaling, ang Adarna'y naging aliw. Oras-oras kong dalawit, parang bata kong laruin. Sa sarili di nagkasya ng pagdalaw sa Adarna. Naisipang paggabi na'y pabantayan ang hawla. Di sa iba binigay ang ganitong katungkulan. Baka anya pabayaang makawala o mamatay. Hinirang ang tatlong anak at nagbala ng marahas.
Ang sa inyo ay magsukab, sa akin ay magbabayad.
Nakatadhana sa utos ang gawaing pagtatanod. Ang tatlo ay sunod-sunod sa magdamag walang tulog. Tatlong hati sa magdamag, bawat isa'y 3 oras, para nilang hinahatak ang gabi sa pagliwanag. Subalit o yaong inggit, sawang maamoy bumangis. Pag sinumpong maging ganit, Panginooy nililingkis. Si Don Pedrong pinatawad sa gawaing di marapat. Sa sarili naging galak, kapatid ay ipahamak. Naisipan isang gabi sa kanyang pagsasarili. Kahihiyan ng sarili, lihim na ipag... Bago umitak ang umaga, si Don Juan umalis na. Wikay,
Ito ang maganda, natatago ang may sala.
Ipinahanap ang bunso, ngunit saan masusundo? Matagal nang nakalayo, di sa hangad na magtago. Umalis na ang dalawa, nagmamagaling sa ama. Ang pangako'y pag nakita, iuuwit ng magdusa. At tunay ngang nagtagumpay ang tiyagang pinuhunan. Nakita rin si Don Juan sa Armeniang kabundukan.
May lunas na magagawa kung payag ka sa pithaya. Sa akin ipagtiwala ang anumang iyong nasa. Kung ibig mo ay huwag nang balikan ang ating ama. Pabayaan ng Berbanya, dito na tayo tumira. Ibig nami sumama ka nang mabuo ang ligaya. Sa anumang maging hangga, tayong tatlo'y magkasama.
Inakyat ang kabatuhan nang dumating sa ibabaw. Sa gitna ng kasabikan ay may balong natagpuan. Si Don Juan ay nagwika.
Balong ito'y may hiwaga, ang mabuting gawin kaya'y lusungin ng maunawa.
Nagtali na niyong lubid at sa baloy napasilid. Ang baon sa puso't dibdib, humanda sa masasapit. At sa kanyang pagsasakit, lalim ng baloy nasapit. Hindi isang tuyong yungib, kundi pook na marikit. Lalo siyang nanggilalas at ang puso ay nabihag. Nang tamaan ng malas, si Doña Juanang marilag. Sa pagsamong anong lungkot ni Don Juang nakaluhod, ang prinsesang maalindog ay tinablan ng pag-irog.
Ngayon ang aking panganib, saan kita ililingid? Nang maligtas sa pasakit ng higanteng sakdal lupit.
Di naglipat ilang saglit ng masayang pagniniig. Ang higante ay narinig, sa hagdan ay pumapanhik. Nagpumuok ang dalawa, magpaspasang parang sigwa. Sa pingkian ng sandata, ang apoy ay bumubuga. Nang patay na at sa lupa, ang higante ay bulagta. Sa kaganap na natuwa, si Doña Juanang mutya.
O Don Juang aking sintay, tunay bang aalis katang? Dito ay maiiwan pa ang bunso kong si Leonora. Parunan mo at sunduin, sa ngalan ko ay sabihin, siya'y parito ngayon din at ibig kong kausapin. Ngunit irog may pangamba ang pagsundo mo sa kanya. May tangkilik kay Leonora ay serpiyenteng palamara.
Nabigla itong prinsesa sa taong kanyang nakita. Si Don Juan napatanga sa palasyong pagkaganda.
Di mo baga nalalamang mapanganib iyang buhay sa serpyente kong matapang walang salang mamamatay?
Hindi gaanong masaklap na mapatay ng kalamas. Sa akin ang dusa't hirap, masawi sa iyong lingap. Pinupoon kong prinsesa, galit mo ay magbawa. Kung ako may nagkasala, ito'y dahil sa pagsinta.
Unang ibig kong malaman kung paano mo natuklasan tong lihim kong tahanan sa liblib ng kabundukan.
Isang gabing kalaliman na ako ay nahihimlay, ginising ng panaginpang balong ito ay tinuran. Narito raw yaong talang lunas sa aking dalita. Talang ito ay ikaw nga, o Leonora kong mutya. Kaya pawiin na, giliw ko, alapaap sa puso mo. Sa tibay ng iyong oo, ika'y akin, ako'y iyo.
Nang sila'y lalakad ng papauwi sa Berbanya, sa kanan na alaalang may naiwan ang prinsesa. Nalimutan sa lamesa, diamanteng singsing niya. Iyo'y lubhang mahalaga't pamana ng kanyang ina.
Kung gayon,
Ani Don Juan,
kayo rito ay maghintay, balo'y aking babalikat, kukunin ko ang naiwan.
Ngunit laking kataksilan ng kapatid na panganay. Lubid niyang tangan-tangan ay pinatid kapagkuwan. Napanaginip ng hari sa pagidlip ng tanghali. Nasa isang yungi buwari, bunso niya'y itinali. Nang gapos na ng katawan ng lubid na pagkatibay, sinipa na't tinadyakan, sa mukha pa ay tinampal. Saka biglang itinulak sa banging kagulat-gulat, sa ilalim ng lumagpak, ang hininga ay nautas. At siya ng pagkapukaw nitong hari sa hihigan, ang puso at gunang-gunang sa pupo ng kalumbayan.
Di rin namin nasumpungan ang bunso mong minamahal, at sa aming kapaguran, ito po ang natagpuan.
At sa balak ng dalawa, ukol sa pag-aasawa, si Don Pedro'y nagpaunat, ganito ang sabi niya.
Kung ako po'y tatanungin, si Leonora na ang akin. Si Don Diego'y ikasal din kay Doña Juanang butihin.
Mulang ako'y maulila sa akin pong ama't ina. 7 taon kong panatang mamuhay ng mag-isa.
Pairugan si Leonorang magpatuloy sa panata. Pedro'y pasasaan bagang di matupad iyang pita.
Nang abutan niyong lobo, katawan ay lunong-luno. Lasog pati mga butot, dugo'y nunukal sa ulo. Buong suyong pinahiran, bawat pasa ng katawan, gayon din ang mga pilay na malubha at hindi man. Prinsipe agad lumakas, nabahaw ang mga sugat. Nakatindig at ang gilas, ngayon ay lalong tumingkad. Nang sumapit sa ibabaw, lobo'y agad nagpaalam. Iniwan na si Don Wat, lumiblib sa kabundukan. Niyari sa kaloobang, muwi na sa kanyang bayan. Puso niya'y nalulumbay sa malaong pagkawalay. Sa kanyang pagkagulaylay, ang Adarna ay dumatal. Ang prinsipey natanawat agad nakilala naman.
O prinsipe ng Berbanya, katoto kong sinisinta, sa tulog mo'y gumising ka, ako ay may ibabadya. Limutin sa alaala ang giliw mong si Leonora, dito ay may lalalo pa sa karangalan at ganda. Sila'y tatlong magkapatid, nag-agawan sa rikit, tatlong mutya ng pag-ibig, sa mundo'y walang kaparis. Sa tatlo'y iyong piliin, si Maria Blancang butihin, ganda niya ay tantuin, daig ang talang maningning. Kaya tayo na, Don Juan, sa reyno ng mga kristal, iyong ipagkakarangal sa ama mong minamahal.
Samantalang si Don Juan patungo sa Reynong Kristal. Si Leonorang matimtiman, araw-gabi nalulumbay.
O kasiko't aking buhay, lunas nitong dusa't lumbay. Ano't di ka dumaratal, ikaw kaya'y napasaan? Pag-asa ko, aking giliw, buhay ka at darating din. Darating ka at hahanguin si Leonora sa hilahil.